Ayun mga gawiks, isang masayang araw sa lahat dyan, masayang gabi rin sa lahat dyan kung saan man tayo naroon nun, saan mang sulok ng mundo. So ito ngayon mga gawiks, mayroon na naman tayong isang washing machine, no? Yan, kung tawagin natin ito ay twin tub dahil sa may washing at mayroon tayong spin dryer. Pero ito mga gawiks, yan ay kalakal. Kalakal yan, pero yan ay papakinabangan natin kapag ka naayos natin mga gawiks dahil sa kumpleto pa ang kanyang motor, no. May motor dyan sa spin dryer at saka washing. Ang problema nito mga gawiks, wala nang wiring. Ayan, putol-putol na ang wiring, no. At yung kanyang status, ayan. Mukhang maraming basura sa loob mga gawiks. Ngayon ang gagawin natin ay ating baklasin yan ngayon, no. So baklasin natin yung kanyang body para maiwan yung motor. So alisin natin tong tornilyo na yan mga gawiks para mahugot natin. Yan yung motor ng basket sa spin dryer, no. Yan, alisin natin. Tapos ito mga gawiks, tong tornilyo na nandito. Ayan, ito, 1, 2, yan, 3. Dito sa paligid para ito ay maangat na natin, no. So yan ang ating gagawin mga gawiks. So yan ang una natin gagawin ay alisin muna natin to. Ayan, ito yung sa preno, brake ng motor sa spin dryer dahil ito ay nakakabit. So yan mga gawiks, alisin ko lang to muna, no. Ayan, saka yung mga takip dito para pag ginugot natin, pag tinumba natin ay hindi malaglag. So ito yung hindi natin maalis mga gawiks sapagkat ito nga yung takip ng spin dryer, no. Ayan, no. Ayan. So ngayon ating luwagan o alisin tong kanyang clip dito. Ayan, gamit tayo ng pliers. So alisin ko muna mga gawiks. So ayan na mga gawiks, nabaklas na natin yung katawan, no, at naiwan yung motor sa baba at yung isang body niya, no. So ito yung kanyang status mga gawiks, ang daming basura dito sa loob, no. Ayan. So kailangan natin linisin to mga gawiks at saka yung motor i-check natin kung buo pa. So ito yung ating buuin ngayon na sana ay kaya natin tong mapagana. So yung mga wire na putol mga gawiks. Ayan. So yung plug niya, ayan na yung plug <laughs> niya sa loob mga gawiks. Ayan. So ang daming basura dahil nga sa ito ay binahaya ng mga mababait. So yan mga gawiks, ang ating gagawin ay linisin at i-check natin yung motor. So kailangan natin baklasin yung dalawang motor na yan mga gawiks. So isa-isahin lang natin, no, dahil sa yung wire niya dito ay sagad, no. Ayan.
Ayan yung wire niya, tsaka yung sa washing, ito rin yung kabila. So baklasin natin mga gawiks para ma-check natin ang motor kung okay pa. So ayan, linisin natin. At yung kapasitor, ito naiwan dito. So ayan yung kapasitor niya mga gawiks, no? 2 in 1. Magkasama na sa iisa yung kanyang washing at saka yung spin dryer. So ayan mga gawiks. So yung dilaw 9UF, itong dilaw mga gawiks, mukhang ito yung sa washing kasi 9UF, no. So itong dito sa kabila brown, mukhang ito yung sa spin dryer. So yan mga gawiks, ayusin lang muna natin to, linisin ko yan mga gawiks, no. Linis-linis, ang daming basura. Ayan. So ayan na mga gawiks, no, yung mga screw ng spin dryer motor ay natanggal na natin, no. So ito yung motor ng spin dryer. Ayan. So ngayon yung kanyang wire mga gawiks, subukan natin kung ito ay ating makuha yung dulo, matesting natin at madugtungan na lang kung buo ito. So ngayon ang wash motor naman mga gawiks, ito yung kanyang mga screw, no, na may rubber. So yan, dito yan. So ito ay ating binalik dyan. At ngayon ang kanyang body ay hugasan natin ito mga gawiks dahil sa sobrang dumi, no. Yan, pero unahin muna natin check ang linya ng motor, yung kanyang power supply, kung makuha natin yung magkabilang dulo mga gawiks, sana ito yan. So hinangin lang natin to pagka madugtong natin yung kanyang wire, no, kung makuha natin yung dulo. Ayan, mayroon pa ditong nakausli. So dito medyo mas maiksi ito mga gawiks. So kapag hindi kaya, mahirap na magbaklas tayo nitong cover niya mga gawiks. Pag nagbaklas ng cover, baka siyempre sensitive yung mga wiring dyan, yung kanyang mga rewinding, maliliit na wire. So sana kung makuha natin to dito sa dulo. So unahin natin yung wash motor mga gawiks. Titester natin to, palabasin natin tong dulo rito kung buo pa. Yan, yung tatlo na yan mga gawiks. So ayan na mga gawiks, yung motor ng washing, no. Ating nabalatan dito sa magkabilang dulo, mayroon pa tayong nabalatan dito. So hindi na kailangan buksan yung motor mga gawiks. So ngayon itong ating anting-anting na multi-tester, ayan, ready na. So ayan mga gawiks, siya ay gumana, may palo. So ngayon itong tatlong wire mga gawiks, ang common niya ay itong blue. So yung blue mga gawiks, ayan, nasa baba, yan yung common na blue. Tapos yung dalawang yellow, ayan yung kapasitor, no. So yan yung ating titest ngayon. So ang common ay blue. So dito natin ilagay sa blue. So dalawang yellow mga gawiks, check natin kung may palo yung tester. So ayan mga gawiks, pumalo, no. Yan, ibig sabihin good itong isang wire. Maaring reverse o forward yan. O ayan mga gawiks, Dalawa. May palo sila parehas, no? So ibig sabihin mga gawiks, ang wash motor natin ay good. So hindi na tayo magpalit ng wash motor. Swerte tayo dito sa motor na to dahil kabibili lang namin ng isa niyan, 800. So itong washing naman ay sa spin dryer mga gawiks. Ito yung motor ng spin dryer, no? So ito, nabalatan na rin natin yung dulo, pero dulong-dulo na mga gawiks. So ito yun, ang common niya ay ito namang blue. So ayan, so yung blue mga gawiks, itong blue, no, ayan. So itetest natin ngayon yung ano mga gawiks, yellow. Ayan. So ayun, may palo yung ating multi-tester. Gumalaw. Pagdating dito mga gawiks sa isang pula, no, test natin to dahil ito yan. So wala siyang palo, ibig sabihin sira tong isang linya, yung red. So ayan mga gawiks, yung kulay red na yan. Ayun. Yung red ay sira, yung yellow ay good. So maring ang pula mga gawiks ay may putol yan sa loob. So check lang natin to. Yan ay ating bubuksan. Pero maghanap tayo nito mga gawiks, magdilihensya tayo ng motor ng spin dryer, no. Yan, spin dryer ang sira. So ayan na mga gawiks, ating nasabunan at nalinis na tong washing na ating binubuo. So ayan na mga gawiks ang kanyang status ngayon, no. So linis lang, brasan lang natin to mga gawiks, no. So ayan na mga gawiks, yung ating motor sa washing, no. Ayan, nadugtungan natin mga gawiks. Ayan, ginupit lang natin dito yung kanyang dulo dito, do. Dinugtungan natin. So ngayon, ayan na mga gawiks yung ating gawa. So lagyan lang natin ng balot yan, sinkable tube. Yan, kung kaya nating lagyan. So yan mga gawiks, para hindi siya magdikit. So yung isa pa. So yan ay naswertehan natin na nakapagdugtong pa tayo sa dulo. Nagawan pa natin ng paraan na mayroon pang naiwan sa dulo mga gawiks para lang makadugtong tayo ng wire. Para dumikit. So yan mga gawiks, sana ay okay na yan.
So yan na mga gawiks, yung wash motor ay naikabit na natin, no. Ayan, so yung spin dryer motor natin mga gawiks ay mayroon na tayo ditong nadilihin siya, no. So ito ay ilagay natin dito mga gawiks. Ayan, para kompleto na ang motor natin. Pero yung aking napansin dito mga gawiks, yung suspension spring niya, no. Yan, nabiyak na yung isa dito. Lumabas na yung spring mga gawiks, wala nang guma. So ngayon, ang guma na gagawin natin temporary mga gawiks, meron tayo dito, no, sa interior. Ayan, yung interior mga gawiks, yung ating gamitin, ibalot natin dito, no. So ibalot natin dyan para hindi matuluyan na masira yung kanyang guma dyan na rubber. Yan. So ngayon, pag nabalutan natin ay talian natin ng cable tie. So ayan, para masuportahan lang to mga gawiks. At ito yung cable tie, yung spring niya ay kahit paano may tibay pa rin. So cable tie lang to mga gawiks. Ayan yung guma. So ayan na. Nasuportahan na yung spring mga gawiks, no. Nilagyan natin ng guma, binalot natin galing sa interior. So ayan. So hindi kasi maaaring hindi mag-balance yung ating spin dryer mga gawiks kapag kakalog-kalog, no, wala nang suporta na rubber. So ayan na mga gawiks, okay na yan. Yan. So ating ayusin lang para malagyan natin ng screw. So ito na mga gawiks, no, ready na yung ating dalawang motor. Ito yung spin dry motor, no. Ayan. Tapos ngayon ito yung wash motor. So yan mga gawiks, at naggawa tayo ng plug, no. Yan, ito yung plug niya. Ito idugtungan pa natin, maiksi pa yan. So ilulusot natin dito yan mga gawiks. Yan, para yan ay ating gamitin. So magwa-wiring na tayo ngayon mga gawiks. Doon pa yung ating wash timer ng wire dyan, buksan pa natin yan mga gawiks. Ayusin lang muna natin to, no. So dahil sa ready naman tong iyang mga wire dito sa baba, so pwede na nating ibalik yung kanyang body, no. Buksan lang natin yung kanyang wash timer doon, yung takip. So ayan mga gawiks, no, yan ay ating assemble na, no. Ipatong na natin dito. Yan, buuin na natin ito mga gawiks, at mamaya pagka nabuo yan at naipatong natin yung kanyang katawan dito ay saka na natin i-wiring mga gawiks. So yan ay ating buksan nga mamaya itong kanyang mga wash timer dyan, no, at saka spin timer. So yan, buuin ko muna mga gawiks, ipatong ko muna yan dito, no.
So yan mga gawiks, ang kanyang spin motor, no. May tanda tayo sa kanal na kailangan yung gatla na yan mga gawiks. Ayan, may sulat tayo na ballpen na red dahil sa isushoot natin dito, no. Dapat tapat siya dyan sa may screw na yan. So yung screw na yan mga gawiks, yan yung panghigpit niya. Yan, itong gatla na yan, ayan yan, yung may kulay red na guhit. So yan, ishoot natin dyan mga gawiks, no, pagpasok sa loob niyan. So yan yung kanyang spin motor. Tapos dito yung kanyang basket, no, yung kanyang ihi. Ayan, shoot natin dyan mga gawiks. At yung tornilyo, ayan, yung screw na yan, kailangan higpitan natin at matapat dyan sa uka na yan mga gawiks. Ayan yung uka, yan.